Ayan. O, tingnan nyo. <laughs> May nabili nga kaming mga buhay na kuhol sa palengke at ito nga nagagalawan pa. At talagang masasabi kong sariwa pa itong mga kuhol na to. Pero pwede nang lutuin kasi sabi nga nung nagtitinda ay kanila na itong napasuka. Kaya magagawa ko ngayon ng binungor na kilalang pagkain sa Kalinga. At lalagyan ko nga lang yan ng labong at itong dahon sibuyas, siling haba at syempre ang pampalasa natin ay bagoong isda. Hugasan ko na munang mabuti itong mga kuhol at pagkatapos nga ay aking aalisin yung mga dulo para nga mas madali itong maluto. At ayan nga, aalisin ko na. Yan yung pinakadulo lang naman at ayan, nakita nyo, sariwa pa. At pagkatapos kong tanggalin yung pinakadulo, huhugasan ko uli para mahugasan din naman yung mga nasa loob pa at matanggal yung mga basag na shell. Nagpakulo na nga ako ng tubig at ang una ko ilalagay itong mga labong. Palalambutin ko na muna ito bago ko isama yung mga iba pang sangkap. Pagkalambot nitong labong, ilalagay ko na itong aking mga nilinis na kuhol at pagkatapos ay akin nga itong hahaluin at titimplahan ko na ng bagoong isda. Yun, sa paglalagay naman ng bagoong isda, syempre depende sa panglasa natin kung ganong kaalat ang gusto natin. At ito, hindi na rin ako maglalagay ng asin dito, kundi itong bagoong isda lang naman. Isusunod ko nang itambog itong aking mga hiniwang dahong sibuyas at siling haba o yung tinatawag nating siling panigang. At pakukuluin ko lang yan at maamoy na natin yung bango ng bagoong isda. At ito nga ay luto na, pwede na nating tikman at kainin habang mainit pa. At akin na itong titikman. First time ko to makakatikim nito, kaya nagluto ako kasi nga di pa ako nakakakain. At napakasimple lang naman ng mga sangkap na kailangan. Wow! Ang sarap ng sabaw, malinamnam, tapos maanghang. Yun nga, dahil nga may nakita akong kuhol sa palengke kanina, kaya ayun, na ano ko na magluto nga ako ng binungor para malasahan ko naman kung ano ba yung lasa nung native na pagkain sa Kalinga, sa Cordillera region, di ba? At ito nga, meron ako ditong nakahanda ng stick. Yan, kaya hindi ko na sip-sip-sip-sipin to, no? <laughs> Ayan, ayan, ito, unahin natin ito nasa ibabaw. Ayan. Oh, ito na. <laughs> Ayan. Oh, tingnan nyo. <laughs> Talagang ano pa, malutong-lutong. <laughs> Siyempre, itong mga gulay natin. Labong, tapos ating mga dahong sibuyas.